Ah, kasya yun, sir, two by four.
Napakaganda talaga, oh.
Masikip yun eh, maliit yun.
Binili ni sir, oh.
Pakita ko muna sir.
Universal.
Meron ako, sir, gray, meron white.
Yan, ganda.
Gray or white?
Ganda.
Ito, two by four. Magkano to?
Ah, ano talaga siya eh, three by four.
Ayan.
Pero, ano, sobrang sikip yung three by four. two by four mas comfy.
Magkano to?
Ah, seven five.
Ano, dati bili ko sa inyo to yung... Yung...
Meron J-Flower, maano, four two kung gusto mo. Pero walang stock ngayon. Sa Friday pa.
Yung kaya ano, pangalan na ito?
Mas mura yun.
Perry
Ang ganda, oh.
Ah,
na case.
Ayan yung lagayan ng brake, no?
Perry na case, six five yata yun.
Oh, ang bili ko lang kay kuya mo, ano lang, baba lang.
Ito yung kukunin niya. Ayan.
five K? Mga ganon.
Oo.
Meron din yun. Mga ganon.
Yung white.
Ngayon yun.
Yung white na ano, yung...
<laughs>
Yung parang soft case siya.
Ay,
Nakakaigit si boss, ah. <laughs>
seven five yata yun.
Isang seat talaga.
parang ano bili ko sa kanya, parang six thousand plus lang.
Ah, six eight yata. Parang ganon, no? six eight o six five.
Parang gano'n.
Parang
Walang ganun forma.
Hello, boss.
meron.
Me again.
Ayan, ang napakaganda yan, boss.
C P B A again.
Parang ano, ang bago, three by five yan, boss.
Ah, cloth, sir? Tabete?
Ilan siya?
Ano,
Isa
C P B A.
Ah,
lang?
two by four.
Bumili na ako ng isa nung last one.
two by four.
Si, nasa baba. M G seven hundred.
Pero maganda na, oh.
Hmm.
Anong color?
Oh, ay Royal. Royal yata yung ano,
Hindi, ang binili ko dati gray.
Ang ganda, boss.
Royal Grey.
M G ba o Royal?
seven five, boss.
four K o yung seven five?
Yung
seventeen five.
Ah, seventeen five.
four.
Eh, dito ba?
Sakit sa ulo, no?
Ano?
<laughs> seventeen five.
Blue?
Sige, sabi mo.
Ah.
Gray na lang ang meron.
Gray na lang.
<laughs>
Oh,
Ay, ah.
Meron blue Andy.
By the book din.
magkano?
By the book.
Ganun din.
Parehas lang.
<laughs>
Goods pa rin. Goods.
Magkalaban sila.
Anong pinagkaiba?
Mas
Mas makapal si...
Grabe.
makinis konti si C P B.
Mas mad, mas makinis. Mas C P B A.
Magaspang.
Grabe binili ni boss.
Parang mas makapal yun ang, ang, ang
Mas makapal konti. Andy.
Kakabula.
Pero depende pa rin sa'yo.
Dami.
hindi, nag-Andy na ako before eh.
Grabe.
Ah,
Pero parang mas si C P B A ang mas magandang quality para sa akin.
mas, mas mabenta ngayon si P B A.
Lang, puro gray na ako, sabi ng ibang player, parang
Ah, blue. Ubus na eh. Incoming pa lang.
blue. Okay, ito si Andy na. one hundred.
Yung
Gloves.
Ah, check ko, check ko.
yung tag four hundred wala.
Magkano na?
Ah, sige, sige.
two fifty.
two fifty.
<laughs>
Kahoy na parang kape.
Ay, may jump mo ba? Patingin ako ng jump.
Ah, i-karga natin, di ba?
Alin ba?
Ay.
Wala naman eh,
Ano, isa lang yan.
Di ba?
isang, isa lang sana nito lang.
Tapit ka lang din yan.
Thank you.
Ano, joke.
Di, di, di.
Ganda
Wait
Kasama niya siya?
talaga, boss.
lang, wait lang. Check ko, check ko.
Dito lang ako palagi bumibili sa'yo.
Oh.
Kasama niya si Flower?
Hindi, hindi, hindi na, hindi na.
Itabi mo na yan.
Oo, tabi na tabi.
Tabi na.
Oh, ganda. G-Flower jump brake. Ganda.
Sir, suot ka ba sa kaliwang kamay?
Kaliwa.
Suot sa kaliwa.
Yung maganda-gandang gloves, boss, ah.
Ganda.
Hindi kaya.
Magkano may tao?
Pangit na yan. <laughs>
Yung mga seg- segunda na ano.
Ito, yung copy. Halos parehas ng ano yun.
Ito, boss, pa, pa ano.
Boss, oh.
Thank you ah.
Let's go na. Grabe.
Oo.
Biruin mo mga guys, no? ninety-seven five ang ano, nabayaran nyo, isang set. Putang ina, yung case lang na Q-Tech, nasa seventeen five yun. Grabe. Universal tsaka ano. Grabe, isang set. Hanggang dito lang lang mga guys.